Magandang buhay muli sa inyo mga kaogang tindera ko. Maganda, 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 maganda madaling araw po sa inyong lahat. Ayan. Dahil nga po meron po ako ngayon na uh, hinaharap na uh, karamdaman sa aking paa. Ayan, ang aking pong uh, best friend, aking B F F, <laughs> ang aking partner syempre. Ngayon, siya ngayon ang nakatoka sa pagbubukas ng tindahan. Siyempre, alam niyo naman po mga kaogang na four o'clock pa lang ay nagbubukas na si Ogang ninyo, no, ng four o'clock. Medyo malayo po yung aking kuha ng camera sa kanya dahil hindi ako pwedeng makapunta doon dahil uh, sabi niya panggulo po raw ako or istorbo po daw ako sa kanya. Hindi niya raw madiskartehan yung kanyang uh, uh, gustong i-display doon po sa kanyang uh, uh, ginagawa. Kaya dito na lamang po ako sa, sa loob. Kaya napakamot siya ng ulo. <laughs> Ay mga ogang, uh, syempre hindi naman hadlang po kung ano man yung mga nangyayari sa ating suliranin, no, sa ating buhay. At uh, mahalaga rin po na may katuwang po tayo sa ating hanap buhay, sa ating buhay, sa ating mga ginagawa. At na okay din po yung tayo po ay may kasama, no. Yan, katulad niya, magbubukas po siya ngayon. Uh, meron pong uh, nangyari, natanggal po yung aming lona. So, kailangan ikabit niya po yan. Ang sabi ko po sa kanya, maaga po ang gising. Actually, ang alarm ko three fifty. So, lalo na pag Monday to Friday po yan, no? Ay talagang uh, inaagahan po namin ang pagbukas. Nakiki-operate naman siya. Talagang uh, mahirap gumising ng ganyang oras, kaya lang tiyagaan lamang po dahil dyan lang naman po ako uh, kilala ng tao na Uh, magbukas ng maaga at mayroon na pong mga nabili niya mga ganyang oras, lalo na pag weekdays. Pag Saturday, Sunday naman, medyo tanghali na kami nagbubukas dahil mga tulog pa ang mga tao at tanghali na rin sila namimili, no? So, ayan po. At uh, medyo mabagal nga lang po siyang uh, magbukas ng tindahan dahil hindi niya naman talaga kabisado yan mga ogang, no? Pero nakaka one week na po kami na uh, ganyan po. So, uh, mahirap po para sa kanya. Ay, ako sanay na sanay na po sa mga ganyan eh. Yung talagang uh, nagbubukas po ako na madaling araw. Paggising ko, walang mumog, ah, walang hilamos, nagtanggal lang ako ng muta, nag-lipstick ako, nag-blush on para pagkaharap ko sa inyo sa camera, ay naka-live na ako. Kasi while I'm doing live, nagbubukas na ako ng tindahan. So, saksi ang aking uh, live sa pagbubukas ng tindahan ko. Kaya, Madilim man yan, ay hindi ako natatakot dahil kitang-kita sila dyan. <laughs> At marami ng ilaw dyan, bawat street ng aming barangay, no? Puro ilaw. Tingnan nyo, maliwanag na dun sa labas. Hindi pa siya nagbubukas ng gate namin, di ba? O, napansin nyo, nagbubukas pa lang siya ng gate. Napakabagal niya talagang gumawa. <laughs> Pero okay lang man po yan basta maaga lang po namin buksan yung tindahan. So, ayan po, uh, gusto ko lang po i-share sa inyo, no, yung aking partner. At uh, talagang uh, matyaga rin po itong aking partner at siya na po lahat ang gumagawa dahil uh, nung ako naman po ay walang ganito ay uh, talagang uh, hindi ako nag-uutos, no, na uh, kay ako, ako yung gumagawa ng ganito, schedule ko to sa ganito, ayan, lalo na yung pagbubukas, pag-arrange po ng mga items. O, kaya i-accept na lang natin na, na kung ano yung gawa niya, eh okay na rin po yun, no? Kahit, kahit na bali-balikong po yung kanya mga arrangement. Okay lang yan basta po uh, ma, mabuksan niya po na maaga at sayang po yung benta natin, no? Alright mga kaogang, saksihan po natin si Ogang, si Ogong Tindero.
At ayan po ang aking bunsosoy, pagkatapos niya pong maligo at mag-uniform at dahil may oras pa, tumutulong din po siya sa pagbubukas ng tindahan yan. Para maging mabilis. Dahil alam niya po na mabagal po, may kabagalan po yung ating partner. Ano po. <laughs> Ayan. Uh, siya po yung naglalabas-pasok, ayan, ng mga dapat ilabas dun sa tindahan. At yan, nagtutulungan silang dalawa. Ayan, si mama naman, maya-maya babangon na rin yung para maglinis nung area ni uh, Yanya na mapanghi. At sa C R na rin. Kaya, ayun, ako dito nakabantay lang pag may gagawin sila sa loob, uh, naka, tin, nakaano ko sa tindahan. So, tingnan po natin sila mga kaogang at mega love shoutout sa inyong lahat dyan na mga nanonood at din po sa aking dalawang katulong. Ano po, talagang uh, sila po ay dibdiban at talagang tumutulong po yung dalawang yan. <laughs> Alright.